Sa isang estratehikong mga kaganapan, matapos takutin ni Putin ang United Kingdom tungkol umano sa pag-wipeout ng Moscow sa Britanya, ay agad na sinupalpal ng U K ang Kremlin, kung saan mas itinodo pa ni Prime Minister Starmer ang pagtulong nito sa kaalyadong Ukrainiano para durugin at pilain pa ang higanting lakas ng mga Ruso, na matapos lang ang isang araw ng mga babala ng Rusya, ay agad na nagpakawala ang Kiev ng mga bomba sa teritoryo ni Pangulong Vladimir. Na sa lakas ng mga air-to-ground missile na bumagsak sa iba't ibang lungsod ng Russia, ay gumawa ang mga ito ng matinding pagsabog na talagang winasak ng militar ang mga kampo ni Putin at mga gusaling nakalink sa gobyerno, na hindi na napigilan ng mga air defense system ng tropang Ruso ang mga missile na pinalipad ng Ukraine, na wala na silang nagawa pa sa mabilis at malupit na mga pambobomba ng tropang Ukrainiano, kundi ang panoorin na lang ang nasusunog na mga gusali. Hindi rin pinalagpas ng militar ang pagpasabog sa iba pang mga pasilidad na pinag-imbakan ng maraming armas ng puwersang Ruso sa rehiyon ng Donetsk Oblast, na talagang naging abo ang mga inimbak ni Putin na mga naglalakihang mga missile at iba't ibang klase ng mga bomba sa oras na ito, na tiningnan na lang nila ang pagwawala ni Zelensky sa kanilang bansa, na ang masaklap pa ay hindi tinigilan ng mga Ukrainiano ang pagwasak sa mga naglalakihang oil refinery ng Russia, na mas lalo pang umiyak ang ekonomiya ng Moscow sa mga panahon na ito dahil sa walang sawang pagpasabog ng Kiev sa mga pinagkukunan ng gobyerno ni Pangulong Vladimir. Sinalakay na rin ng mga sundalo ni Zelensky ang kalapit na rehiyon ng Kursk na Tambov Oblast, na ang lungsod na ito ay kilala sa presensya ng maraming mga militar ni Putin, na sa mga oras na ito ay walang takot na sinugod ng militar ang mga tropang Ruso na humantong sa matinding engkwentro, na dahil sa mabilis at nakakagulat na mga pag-atake ng Ukraine sa rehiyon na ito ay naitumba nila ang iilang militar ng Moscow at nagresulta sa pagka-corner sa nangangatog na mga sundalo ni Putin sa gitna ng digmaan. Ang pagsulong na ito ng mga sundalo ng Kiev sa loob ng teritoryo ni Pangulong Vladimir ay nagbigay sa kanila ng mataas na moral sa militar dahil sa walang pag-alinlangang pinuntahan nila ang mga lungga ng mga tropang Ruso sa loob mismo ng balwarte ng Rusya. Na ang mga kaganapang ito ay nagbigay ng matinding kahihiyan sa pamunuan ng Kremlin dahil sa hindi kayang itaboy ng mga militar ng Moscow ang agresibong pagsalakay ng mga tauhan ni Zelensky sa nasasakupang bansa ni Putin. Na matapos mapasok ng mga sundalo ng Ukraine ang rehiyon ng Tambov Oblast, ay agad na nagpalipad ang mga ito ng drone at pinasabog nila ang paggawaan ng pulbura upang bigyan ng malaking presyo ng gobyerno ng Moscow dahil sa patuloy na pangmamaliit ng mga ito sa Kiev. Hindi rin nakaligtas sa kamay ng mga tropang Ukrainiano ang maraming militar na ito ng Hilagang Korea na ang kanilang matapang na pagsulong patungo sa mga kuta ng mga sundalo ni Zelensky ay nagresulta sa matinding kapalpakan na ang kapalpakan na ito ang naging dahilan sa kanilang pagtawid sa kabilang buhay. Dahil sa hindi nila alam na inabangan na pala sila ng mga tauhan ng Ukraine at walang humpay na pinaputukan nila ang mga sundalo na ito ng North Korea na talagang hindi sila tumigil hanggang sa hindi tuluyang naubos ang mga alagad ni Pangulong Kim. Ayon sa ating pananaliksik, sinapit na ng North Korea ang matinding pagkalugi nito ngayon sa militar dahil sa halos daan-daang mga sundalo ng Hilagang Korea ang natotodas araw-araw sa matinding bakbakan, lalo na ang paggamit ng mga Ukrainiano ng nakakamatay na mga drone na nagpahirap pa ng todo sa mga Koreanong sundalo na umatake ng malakas. Na kung magtuloy-tuloy ang ganitong klaseng mga taktika ng Ukraine, ay posibleng maubos na ang sampung libong militar ng Hilagang Korea pagdating ng Abril na isa sa kinatatakutan ni Putin. Na kapag nangyari ito, ay posibleng gamitin na ng Kremlin ang lahat ng mga natirang militar ni Kim Jong-un sa North Korea upang labanan ang matapang at matalinong mga diskarte ng puwersang Ukrainiano pagdating sa modernong digmaan dahil sa hindi talaga kayang itumba ng mga militar ng Moscow ang agresibong mga sundalo ni Zelensky na tumatakbo sa mga border at sa loob mismo ng Russia. Nitong nakaraang araw lang, lumipad ang Prime Minister ng United Kingdom patungo sa Ukraine upang pirmahan ang one hundred years na partnership agreement na mas itinudo pa ng U K ang pagtulong nito sa kaalyadong Ukrainiano upang ibasura ang masamang mga layunin ng presidente ng Russia. Nangako rin ang United Kingdom ng three point six billion U S dollars na suportang militar para sa Ukraine para maghatid ng mga bagong mga armas at mga mobile air defense system upang kontrahin ang mga missile na ipapalipad ni Putin sa bansang nasasakupan ni Zelensky, na ang mga kaganapang ito ay nagbigay pa ng matinding galit sa Kremlin dahil sa walang sawang pagtulong ng Britanya sa Kiev. Na matapos lang pumirma ang dalawang leader na ito tungkol sa isang daang taon na partnership, ay hindi rin nagpahuli si Putin at agad na pinapunta sa Moscow ang presidente ng Iran na si Masoud Pezeshkian upang lumagda sa twenty years na partnership agreement para palalimin pa ang kanilang ugnayan sa harap ng mga parusang ipinataw ng Estados Unidos, na posibleng gamitin rin ni Putin ang mga militar ng Iran kapag naubos ang mga sundalo ng North Korea o di kaya gamitin ni Khamenei ang natitirang lakas ni Pangulong Vladimir upang wasakin ang gobyerno ni Netanyahu, na matapos pirmahan ng dalawang bansa na ito ang kanilang mga kasunduan ay agad na umugong sa internet ang posibleng paggamit ni Khamenei sa kakayahan ng Moscow, na kung sakaling mangyari ito ay malamang na tutulong rin ng U S upang gawing pataba sa lupa ang Iran at Russia na magreresulta sa malawakang digmaan sa mundo. Pero bakit agad na nakipagsundo ang Russia sa Iran matapos pirmahan ni Starmer at Zelensky ang kanilang pakikipagtulungan sa isa't isa? Hindi kaya natakot na itong si Putin sa kung ano pa ang posibleng gawin ng U K? O sadyang nagkataon lang ang schedule ng pagpunta at pagpirma ni Pezeshkian sa Russia upang palakasin ang kanilang partnership na parang inutakan lang din ni Pangulong Vladimir ang Iran para gamitin nito ang mga militar kung sakaling tagilid na ang Moscow, katulad ng paggamit ni Khamenei sa mga proxy nitong Hamas, Islamic Jihad, Hezbollah at Houthis para guluhin ang nananahimik na bansa ng mga Israelita. Ang mga plano ng Moscow tungkol sa pagkuha sa mga lupain sa nasasakupang bansa ni Zelensky ay nauwi lang sa wala dahil sa hindi pinabayaan ng Estados Unidos, United Kingdom at Germany ang kanilang kaalyadong Ukrainiano, na ang mas naging kawawa sa digmaan na ito ay ang maraming mga sundalo ng Kremlin na ipinakain lang ni Putin, na ang kanyang maling pagkalkula sa kakayahan ng Kiev ay nagresulta na ngayon sa paghihirap ng bansang Russia, na idinamay pa nito ang Hilagang Korea na pang nineteen fifty pa ang kakayahan ng mga sundalong ito sa pakikipagdigma na pinulbos lang din ng mga Ukrainiano sa gitna ng labanan. Ikaw, ano ang masasabi mo sa matapang na mga pambobomba ng Ukraine sa balwarte ni Pangulong Vladimir upang itumba ang mga alagad nitong Ruso at wasakin ang mga naglalakihang oil refinery? At ano ang masasabi mo sa pagsagawa ng Moscow ng isang kasunduan sa Iran upang palakasin ang kanilang pakikipagtulungan na parang nagkataon ang pagsagawa nila ng isang kasunduan sa pagpirma ni Starmer sa one hundred years na partnership nito sa Kiev, o sadyang natakot na itong si Putin dahil sa paubos na ang militar ng Hilagang Korea na nakikipaglaban sa militar ni Zelensky, kaya minadali rin nito ang paghahanap ng mga kakampi? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.